Mga short ride, short ride lang tayo. Single booking lang tayo para mabilis yung flow ng ating delivery. Salamat po. Lumpia. Dito lang nakapin sa gate. Hindi ko alam kung papapasukin ako ng customer. Sila na mali eh, sila pa galit. Ito sir. Okay na to sir? Okay po. Salamat po. Okay na po to ma'am. Salamat po. Ito na. Good day mga ka-V OneMoto! Another vlog and another Lalamove delivery na naman po tayo. Today is Saturday and day off natin. Kaya babiyahe tayo sa Lalamove. Dahil wala tayong ginagawa, kaso medyo masama ang panahon, makulimlim. Kaya ang gagawin natin is mga short ride, short ride lang tayo. Mga ten kilometers lang maximum natin ang gagawin, and then single booking lang tayo. Papunta na tayo dun sa ating first pick up of the day. Travel time natin simula dito sa aking bahay papuntang pick up is two point nine kilometers. Actually, this is a three kilometers ang layo dahil tumatakbo na tayo. At ang ipapadala daw is pagkain. Ang fare nito mga ka-V OneMoto is eighty-two pesos. Pwede na para sa ating short ride. Kaya tayo mag single booking and short ride, short ride lang para mabilis yung flow ng ating delivery. And dahil tayo ay is nagpapataas ng ratings natin, kaya yung mga ganito muna ang kukunin nating mga delivery. So hindi naman tayo more on para kumita ng malaki. Is ang habol lang natin is tumaas ang ratings natin, and kahit papano is kumita tayo. Wow, medyo maambon. <laughs> And hindi ko alam kung hanggang anong oras ako babiyahe dahil pagka umulan talaga ng matindi-tindi, uuwi na ako. <laughs> So yun yung purpose natin, kaya malapitan lang at single booking lang tayo para iwas stress din tayo sa single booking natin. Kasi pagka nagdo-double booking tayo, medyo ano eh, nakaka-stress din. Usually nagdo-double booking ako pagka mga long ride, pero dahil malapitan lang naman, single booking lang muna tayo. Tamang biyahe lang and tamang kuha lang ng pang-allowance bukas, tamang panggas lang para bukas kasi may lakad ako bukas papuntang Mega Mall. Dadaan tayo ng EDSA. Medyo tayo ay kinakabahan kasi nga dahil dun sa N C A P, baka mahuli tayo. Bahala na bukas. Today is Saturday, nine fifty-nine. So mag-aalas diyes na. one minute na lang, alas diyes na. So, kanina pa naman tayo gising pero ngayon lang tayo nakakuha. Mukhang uulanin pa talaga tayo. Huwag naman sana.
Hello, good morning.
Hello ma'am, nandito na po ako ma'am. Pick up po, Lalamove. fifty-eight fifty-nine.
Opo.
Yung may iskinita po. O sige ma'am, labas na kayo ma'am para makita ko po kayo kasi mahirap bumalik eh.
May tao po dyan. Nasa labas po kasi ako.
Ah sige sige. Lalamove. Lalamove po. May labas dyan ay?
Tapos ano, pa ganun, pa kaliwa.
Okay sige. Picturean ko lang na ha.
Ma!
Ay, may bayad na sa gate. ten pesos.
Sandali po ko ba?
Salamat po. Ano to? Lumpia. Ayun mga kabiyon mo, ito umuulan na. Kaninang hindi tayo nakakalabas, <laughs> hindi na ulan, ngayon umulan. Ayos na yan. Ay talaga naman pag inaalat ko.
Paglabas mo dyan kaliwa.
Kaliwa po, Nay. Maraming salamat, Nay. Dito po ako. Sige po. Upyo. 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 Ayun mga kabiwan mo to. Travel time natin is thirteen minutes and this is for five point five kilometers simula rito sa ating pickup, and umulan na. <laughs> Bakit naman ganon? Kung kanina eh hindi pa ako lumalabas, hindi na ulan. Kung kailan lumabas ako tsaka naman umulan. Nagkakainis naman yan. Pero wala tayong magagawa, <laughs> naka-pick up na tayo mga kabiwan mo to. So kailangan natin to i-deliver at any cost. Bagay malapit lang naman to, pero nagkakalungkot, magkakapote pa tayo. Pero kaya naman yan. Bali may mga subdivision pa pala ngayon, may mga bayad pa rin, no? Alam ko bawal na yan eh, pero hindi naman tayo pwede magpalugi doon dahil uh, syempre sisingil natin sa ano yan, pick up natin. Hindi naman pwede magbabayad ng ten libo tapos ang fare natin is eighty-two lang. Ano, magkano na lang mapupunta sa atin? seventy-two. Tapos basa pa tayo. <laughs> Puro reklamo eh, no? Puro reklamo. Ba't nag-delivery rider ka? Syempre sideline eh. Saka for the view, <laughs> syempre. Kaya ako naglalamove. Wala naman yan. Bakit? Di naman masama magreklamo ah. Karapatan naman natin magreklamo. Paglugi. <laughs> Hindi, pero okay naman to. Tama, maganda naman tong fare na. Umuulan lang kasi talaga eh. Maambon eh. Kuya, ano nangyari sa'yo? Nangyari sa'yo? Ba't huminto ka sa gitna? Tawid na ba? Kung kailan kasing lumabas tayo tsaka umulan. Kanina nag-aabang tayo. Tagal-tagal, ilang oras eh. Hindi umuulan eh. Kakainis eh. Update ko na lang kayo mga kabiwan mo to pagka nandoon na tayo sa ating drop off dahil uh, umuulan, baka mabasa ang ating camera. Ayan mga kabiwan mo to, nandito na tayo sa drop off dito sa Greenwoods. Dito lang nakapin sa gate. Hindi ko alam kung papapasukin ako ng customer. Let's see. Ay nako, gate one, hindi daw pwede dyan mag drop off. Hindi rin pwede pumasok. Tapos tinawagan ko yung drop off, demanding masyado. Door to door daw to, bakit daw nandoon? Wala daw siya sa gate. Eh ang drop off nila eh, nandoon lang nakapin sa ano eh. Naku, tapos demanding pa? Ba yan? Kasalanan ko ba yon? Dapat nga mag-additional siya rito eh. Silang nag-book eh. Ay, minsan talaga may mga ganyang customer. Sila na mali eh, sila pa galit. Wala naman problema kung mali yung pin. Basta makiusap ng maayos, hindi yung ay nako, buhay. Tayo sa gate two. Umuulan pa naman, nakakainis ha. Block six, lot three, phase A.
Baba kayo yan, sir. Kanan, unang tulay, kaliwa, sa prime. Pasok yan, dire-diretso, sa dulo, kanan kayo.
Ayun mga gabiwan mo, medyo malayo-layo pa sa gate to. Kanan, unang kaliwa, tapos dulo kanan. Tingnan natin kung ilang kilometro to. Layo na ito. Masyadong demanding. Umuulan na nga eh. Dulong-dulo tapos kanan. Layo nito. Sana magdagdag. Pag hindi, bad trip talaga ako nito.
<laughs> Layo-layo ng pin. Bagay, di naman siya yung nag-book. Asan problema, nakakainis, demanding eh. Demanding ba? Demanding. Ang problema, maghahanap pa tayo eh. Yun, dito pala. Block seven, phase eight dito. Dito yun. Block six. Ano yun? Ito, lot three. Ito yung demanding eh. Ito sir. Okay na to sir? Okay, salamat po. Oh, mabuti nag-tip ko. Kung di, iiyak ako. Confirm delivery, upload, completed, cash collected, settled amount, review, rate natin. Kahit na ganyan, okay naman, nag-tip naman eh. Na-deliver na natin ang ating first drop off. Eh, nagbigay naman ng tip, eighteen. So, pwede na. one kilometer lang naman pala yung layo nandun sa ano. <laughs> Hindi tayo iiyak. Iyak tayo ng iyak kanina eh. Reklamo tayo ng reklamo eh. Magbibigay naman pala ng tip. Pero syempre, sa mga C S natin dyan, kung alam naman po natin, ano, pwede nyo naman kami kausapin ng maayos. Huwag naman ho masyadong demanding yung tone ng boses natin, di ba? Hindi naman po namin kasalanan yun eh. Kami po ay sumusunod lang po sa pin to pin. So pin to pin basis lang po tayo. And pin to pin base, pin to pin base lang din po nagbinabayaran yung mga rider po natin. So yung isang kilometro po medyo <laughs> sabihin natin maiksi lang po yun, pero malaking bagay pa rin yun. Pero eighty-two ang rate natin, binigyan tayo ng one hundred pesos, so may tip tayong eighteen. So pwede na yun, goods na goods na yun. Hindi na ako magrereklamo dun. <laughs> Hindi na magrereklamo, pero kung hindi ako binigyan ng tip, rereklamo talaga ako eh. Pero goods naman, kaya okay lang. Ang masama lang, umuulan. Yun ang problema. Ayan mga kabiwan mo to, hanap muna tayo ng masisilungan at umuulan na. And then update ko kayo. Dito tayo tambay. Di ba delikado rito? May aso ah. Pag tumahol yung aso niya, alis tayo. Ah, ulan eh. Ayan mga kabiwan mo to, bumili tayo ng plastic ng yelo. twenty-five pesos. Mahal ba? <laughs> Parang mahal eh. twenty-five pesos. Comment nga kayo, tama ba? twenty-five pesos ng ganito. Parang namamahalan ako mga kabiwan moto eh. Pero no choice tayo. Mababasa yung cellphone natin eh. Mas maganda na itong twenty-five pesos kaysa dun sa mabasa yung cellphone natin. Yan. Magagamit naman natin ng matagalan yan. Sayang naman eh. Basa na tayo tapos uuwi tayo para hindi makabiyahe. Kaso hindi na tayo makakapag-vlog nito. Importante ma-secure natin to cellphone natin. Masira eh. Halagang twenty-five pesos pagpapalit ko yung cellphone ko, di ba? Maganda yung gumastos. Pero comment kayo <laughs> mahal. Parang mahal. Yan mga kabiwan mo ito, secured ng ating cellphone. Pwede na tayo bumiyahe kahit maulanan tayo. Mangyayari na ito, sisecure din natin yung camera natin. Yan yung ating singsing, tanggalin natin dahil nahulugan na ako dati niyan. Sayang nga yung dating ko singsing, ginto pa naman yung wedding ring namin yun. Secured ko yung singsing ko, baka malaglag eh. Mahirap na, baka sabihin na <laughs> asawa ko sinangla ko. <laughs> Ayan, pwesto lang tayo dito. Ayan. Ayan, balikan ko na lang kayo mga kabiwan moto pag may nakuha na tayo. Yan mga kabiwan moto, kuha na natin ang ating pick up. Pick up na tayo mga kabiwan moto. Pangatlo na tong order natin. Nandito na tayo sa San Pedro tayo nakarating. Yung kanina nakuha natin is from Dasma to G M A. Eh dulo na ng G M ito, yung boundary na ng San Pedro. Pagdating dito nakakuha tayo uli. Bali pa Imus to. Biyahe tayo eighteen kilometers, one hundred twelve. Lugi tayo dito sa pair na to. Travel time nito mga ka-B one Moto is forty-two minutes, eighteen kilometers. At ampere nito is one hundred twenty-two, eighteen hundred. Lugi. Pero single booking lang din talaga tayo. And balikan ko kayo mga ka-B one Moto pag nandun na tayo. Yun mga ka-B one Moto, na-deliver na natin yung drop off natin, yung galing sa Laguna. Grabe ang tagal. Naghanap pa tayo. Ngayon is nakakuha ulit tayo ng pick up. Malapit lang to, two hundred fifty meters lang to. Documents lang ang pipick upin natin.
Kay, ano, Ma'am Lilit.
Okay po, salamat po. Thank you po. Travel time natin is seventeen minutes and seven point six kilometers po ito. At ang price nito is eighty-two pesos. Ito lang pala eh. Dito lang pala. Ito lang pala yung Hungry Pastry. Ma'am Lilet? Okay na po ito, ma'am. Salamat po. eighty-two lang yung ating delivery fee pero binigyan tayo ng one hundred. Salamat po. Ayan, may laman pa yung wallet natin. Pwede pa tayo kumuha ng isa. Bali, hanap ulit tayo mga ka-B one Moto. Tambay lang tayo. Nakakaapat na booking na tayo mga ka-B one Moto. three hundred eighty-one na ang kinikita natin. Nakakuha na tayo ng ating panglimang booking. So puro gurami, gurami na lang ang kinukuha <laughs> natin. So bakery supply daw to. Papuntang area one. sixty-nine pesos. So bali eight hundred fifty kilometers lang ang layo natin doon sa pick up point natin. Simula doon sa tinambayan natin. So mabilis lang, nakakuha na agad tayo. So hindi na tayo nag-aaksaya ng panahon. Basta malapit yung pick up sa atin, kinukuha na natin. Bali sixty-nine pesos lang to, bakery supply daw. Sana hindi naman ganun kadami, pero kailangan niya ng bag. So let's see. Bali pang limang booking natin to mga ka-B one Moto. Yun, nandito pala yung ano natin, pick up natin. Lalamove po. Lalamove.
Surname nyo po.
Yes ma'am.
Pero ba, parang
Akin to, <laughs> natawag yung anak ko.
dalawa.
sixty-nine. Saan yung papadala ma'am?
Board, box, board, Sebona. Drum box, drum box, five pounder, white fondant with pit board.
Sige ma'am. Ito muna ma'am. Lagay ko muna to doon. Unahin ko na to.
Or iuna nyo na lang po yan?
Ito ma'am natin. Thank you ma'am. Bali, nakuha na natin mga ka-B one Moto ang ating panglimang booking. four point three kilometers lang ang layo na ito mga ka-B one Moto. Pero baka ito na ang ating last booking kasi tumatawag na yung aking mga anak at pinapauwi na ako. As usual, nagtatanong bakit daw ako bumiyahe kasi day off ko daw. Pauwi na rin naman itong booking na to, kaya sakto lang na pauwi na rin naman ako. Panglimang booking. Pero kung meron pa tayong makukuha ang papuntang mas malapit sa amin, kukuha tayo. Binayaran na tayo ng ating pick up, sixty-nine pesos. Bakery supplies ang ating di-deliver. Titignan natin kung makakakuha pa tayo mamaya. Mm-mm-mm, ito na. Lalamove po.
Meron pa po. May box pa po. Eto na. Ay, thank you. Oh, yeah.
Thank you po. Ingat.
Thank you, ma'am. Salamat po. Binigyan pa tayo ng tip na twenty pesos. So yun, possible yun na yung huling booking natin. And titignan natin kung makakuha pa tayo ng pauwi na sa atin. Actually, malapit na to sa amin. Pero try pa rin natin. Lumabas tayo ng alas diyes at mag-alas tres na. So five hours time bumiyahe. So nakamagkano tayo? Tignan natin. three hundred sixty. Pero yung cash natin is uh, four hundred fifty and then less ninety pesos, three sixty. Ang cash on hand natin is, bali ang revenue natin is three sixty. Pero hindi pa kasama doon yung mga tip natin. Yung gas natin, hindi ko na alam kung magkano. Pero tignan natin. Dawin na ako pa uwi, pero balitaan ko kayo kung sakali makakuha pa ako. Yan mga ka-B one Moto. Siguro hanggang dito na lang ang ating vlog. So hindi na ako kumuha kasi nangungulit na talaga yung aking mga anak na pinapauwi na ako. Nagagalit na naman sila. Bakit daw kasi ako bumiyahe, eh day off ko naman daw. Ayun, kuha pa sana tayo ng isang booking mga ka-B one Moto, pero hindi na nga pwede. And uulan na uli. And bali nakalimang booking tayo mga ka-B one Moto. Single booking lang tayo. And then five hours lang, almost five hours lang naman tayo bumiyahe. Pero naka kulang-kulang naka four hundred fifty tayo. So yun lang naman yung kinita <laughs> natin. Maliit lang. Given naman na yun kasi malapitan lang naman yung biyahe natin at ilang oras lang naman tayo bumiyahe. Pero kung mahaba-habang oras tayo bumiyahe, siguro possible malaki yung kita natin. And then pagka ganyang mga malapitan lang and single booking, actually hindi naman malapitan eh, single booking lang is matagal talaga ang kitaan, hindi katulad ng double booking. Para sa akin okay lang naman na kumita ako ng ganun lang, dahil uh, ang purpose naman talaga ng aking pagsisingle booking ng medyo malapitan lang is para magpataas ng ating ratings. Yun lang naman yung purpose ko. So alam ko namang hindi ako kikita ng ganung kalaki, pero kahit papaano kumita rin. And I guess hanggang dito na lang sa five hours, hindi na masama kinita natin. Pero syempre maliit siya dahil naputol din ang ating biyahe. Siguro kung mga eight hours tayo bumiyahe, possible baka kumita tayo. Kumita naman tayo pero maliit na maliit na maliit na maliit lang. Gaya nga ng sabi ko, ang purpose na pagbiyahe ko is para magpataas lang ng ratings dahil uh, nagpe-prepare tayo para sa ating mga long ride. So kailangan maganda yung ratings natin para hindi tayo mahirapan mag double booking o hindi tayo mahirapan kumuha ng booking pag nasa malayong lugar na tayo. Kasi nangyari na sa akin dati yon na mahina ang ating account. And pagdating dun sa lugar kung saan ako nag-drop off, napakahirap kumuha ng booking pabalik. Kaya ginawa natin, kumuha muna tayo. Actually, ilang araw na ako bumabiyahe ng mga short ride. And sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. At umuulan na naman, magpapahinga na tayo. Okay na sa akin yung ganong biyahe. Tama lang, panapat lang. And may lakad din kasi ako bukas. Kailangan ko magpahinga na muna. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!